Hello everyone, welcome po sa ating daily devotion. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panunood sa ating mga devotion. At yung ating teksto ngayon na pag-uusapan mga kapatid ay nandito po sa Jeremias 29:13. Ang sabi po dito, kapag hinanap ninyo ako, ako'y inyong matatagpuan, kung buong puso ninyo akong hahanapin. Ang mensahe po mga kapatid nating pag-uusapan ngayon, buong pusong hanapin ang Diyos. Now, ano po ang pangako ng Diyos kung hahanapin natin siya ng buong puso? Ang una po dyan, siya'y ating matatagpuan. Pangako ng Panginoon yan na siya'y matatagpuan natin. Minsan po mga kapatid, yung kasalanan ang dahilan kung bakit hindi matagpuan si Lord sa puso natin. Feeling natin napakalayo na natin sa Kanya. Feeling natin hindi natin siya kasama. Subalit kapag tayo ay nagsisi at ipinakita ang tunay na desire na hinahanap siya, siguradong matatagpuan natin siya, matatagpuan natin si Lord sa ating puso. Pangalawa, siya'y ating mararamdaman. Ibig sabihin nito mga kapatid, mararamdaman natin siya, nakikinig siya, sumasagot siya at hindi niya tayo pinapabayaan. Kapag ganyan po ang ipinakita ng Diyos sa atin, sumasagot, hindi pinapabayaan, nandyan siya lagi, mararamdaman po natin yan mga kapatid. At pangako ng Panginoon yan, ipaparamdam niya ang kanyang presensya. Pangatlo, siya'y ating magiging kapayapaan. Ang kapayapaan mga kapatid, hindi po yan basta-basta, hindi po yan mabibili, hindi po yan mahihiram. Hindi rin po yan kung ano yung katayuan natin sa buhay, o kung mayaman ba o kung sikat ay may kapayapaan ka. Hindi po ganyan. Ang kapayapaan po mga kapatid ay matatagpuan sa Diyos. Pag walang kapayapaan, magulo po ang ating isip. Di mapakali, di makatulog, madaling magalit o may stress, at hindi makapag-isip ng mabuti. Kaya, kailangang masumpungan natin si Lord sa ating puso. Dahil siya ang prinsipe ng kapayapaan. Siya ang ating kapayapaan. Pangapat, siya ay ating magiging pag-asa. Pangako ng Diyos yan sa atin na kapag hinanap natin siya, makikita natin na talagang siya ay pag-asa. At ipapakilala niya yon sa atin. Ipapakita niya yan sa atin. Pag walang pag-asa sa puso, siguradong iiral yung pagdududa, pag-aalala, iiral yung mga negatibong isip at mapupuno ng stress dahil walang pag-asa. Kaya mahalagang maunawaan natin si Lord sa buhay natin, na magkaroon tayo ng tunay na relasyon sa Kanya upang umusbong yung pag-asa at matuto tayong magtiwala sa Kanya. Ipagkatiwala po natin mga kapatid sa Diyos ang ating buhay. At panglima, siya ay ating magiging tagapagligtas. Si Lord po ang ating tagapagligtas sa anumang sakuna.
sa anumang disgrasya, tagapagligtas sa palaso ng ating mga kaaway. Alam po natin na marami po tayong kaaway, ang dyablo kaaway natin, at ang mga evil forces, mga kapatid, kaaway po natin yan. Kaya dapat mayroon tayong tagapagligtas. Even sa ating mga pangangailangan, alam naman natin na marami pong pangangailangan ang tao. Kaya mga kapatid, kailangan natin ang provider. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Siya po yung ating tagapagligtas. At laban sa mga evil forces, kailangan po natin si Lord. Hindi po natin kayang mag-isa ang mga kalaban natin na hindi nakikita. Yung mga evil forces, mga evil spirit, ang dyablo. Kaya mga kapatid, kailangan natin ang ating tagapagligtas. Kailangan natin ang ating protector. Kailangan natin yung talagang magtatanggol sa atin. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya kailangan hanapin natin siya sa ating mga puso. Ang ating application po ngayon, una, lumapit sa Diyos ng buong puso. Kung hinahanap natin si Lord, lumapit tayo sa Kanya na hindi nag-aalinlangan. Dapat buong puso talaga. Yung nakita talaga ng Diyos na interesado tayo sa Kanya. Pangalawa, hanapin siya lagi sa pamamagitan ng Kanyang mga salita at pakikinig. So, hindi natin maunawaan si Lord kung hindi tayo nagbabasa ng Kanyang mga salita. Kasi ang information about God, karamihan talaga nakikita po yan sa Bible at sa Kanyang mga creation. Pero dito po sa Biblia, marami po tayong mababasa, pagpapakilala tungkol sa Diyos, tungkol sa mga aral ng Panginoon, tungkol sa mga nais ng Diyos, sa mga plano ng Diyos, at tungkol sa mga utos ng Diyos kung paano natin susundin. Kaya kailangan basahin natin ang kanyang mga salita. Diyan po natin makikilala ang ating Panginoon ng lubos. Pakinggan natin ang mga sinasabi diyan at sundin natin. Mamuhay tayo sa mga nababasa na napapakinggan natin sa salita ng ating Panginoon. Kaya hanapin natin siya sa pamamagitan ng ating pagbabasa, pakikinig ng kanyang mga salita. At pangatlo po na application natin, magpakatotoo sa Kanya. Sikaping maranasan ang kanyang presensya. So wag po tayong magduda at wag po tayong pakitang tao at magiging fake at hindi totoo, kundi dapat magpakatotoo na dapat tayo ay tunay na mayroong puso na naghahanap ng Diyos. Na yung interesado talaga tayo sa Diyos, nakikita na may takot na tayo sa Diyos, nakikita na talagang sumusuko tayo sa Kanya, nakikita yung tunay na pananampalataya natin, nakikita ang pagpapakumbaba natin. So ibig sabihin talagang mayroon pong desire, mayroong willingness na hinahanap ang ating Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, at sa muli magkita-kita po tayo para sa aking devotion. Salamat po ng marami sa inyo. God bless.
Hindi.